So guys, ayan, makikita nyo sa likod. Sobrang daming puno. Aw! Aw! Kinagat ako ng langgam! Ayan guys, di ba? Kahit umaga dito, nakakatakot. Grabe kasi yung mga puno. Paano pa kaya paggabi, guys? Tapos ang maririnig mo lang guys, yung parang lagaslas ng tubig. So ayan guys. Sa sobrang nature, sobrang, alam nyo, sa sobrang nature, ang creepy niya, guys. Yan yung mga puno. Ayan, dun sa baba guys, kung makikita nyo. Ayan guys, makikita nyo. Dahan-dahan ko lang ha. Ayan. May abandoned na resort. Ayun. So, sa itsura, di ba? Sa itsura, mukhang ang dami na ditong ahas. Ah, grabe yung mga puno, guys. Ilang dekada na nga kaya itong mga puno na dito. Ayan. Dito, guys. Eee, nakakatakot, guys. Ang sukal. Kaya nandun sa loob. Ayan, guys. Eee. O, di ba? Grabe. Tanda na ng puno. Abandoned swimming pool, guys. Ayun, sa baba. Kita nyo ba? Yan. Dun sa abandoned resort na to, guys. Ayan. Kung makikita nyo, sa paligid, meron din siyang mga bahay-bahay. Ayan o. Hindi ko alam kung may mga tao dyan, guys. Hmm.